Guys, magang magana yung pit na itong ano natin, no? Opaline R F project natin. Siguro bibigyan ko na lang to ng mga three days, mangingitlog na to. Ayan, no? Magang magana yung pit niya.
Tapos, etong ano natin guys, um, Lutino Opa project natin. Yung green new wing Opa natin, split ino, magang magana rin yung puwit nito. Ganun din, ilang araw na lang din, mangingitlog na to sigurado, no? Wala pang itlog sa ano, sa nest box eh. Malapit na malapit na to. Tapos guys, no, nakalimutan kong ano sabihin, may bago pala tayong ano ibon. Ito yung wild type green person natin, pair, no. Um, nabisi kasi tayo masyado, kaya ngayon lang natin na ano. Yan, meron tayong bagong pair.
Tapos guys, itong Opa Pale Fallow project natin, no? Itong green Opa Pale Fallow natin na hen. Magana rin yung pit nito. Ganun din, mga ilang araw na lang din, ah, mangingitlog na to. Hindi lang masyadong halata dito sa camera, no? Pero pag pinagmasdan mo sa personal, yun, nakababa na rin yung puwit nito. Magana rin siya. Siguro eto mga ano, one week pa bago mangitlog, ganyan, no.